Bakit 70% ng mga YouTube fans ay tutok na tutok sa panonood ng Kolokoys TV? Alamin natin ang sikreto sa likod ng kanilang tagumpay. Una sa lahat, alam ng Kolokoys TV kung paano tayo patawanin. Ang kanilang katatawanan ay parang lengguwahe na naiintindihan ng lahat. Isa pa, natural lang sila. Walang kaartehan, puro saya at nakaka-relate tayo. Magaling din silang magkwento. Ang bawat episode ay parang isang maikling pelikula na puno ng twist, sorpresa, at nakakatawang eksena. At alam mo ba, ang sipag nilang mag-upload. Parating may bagong palabas, kaya laging may bago kang mapapanood. Pero heto pa ang mas maganda, mahilig silang makipag-interact sa kanilang fans. Mag-comment ka sa kanilang videos at baka ikaw na ang mabati nila. Parang isang malaki at masayang reunion online. Kaya kung hindi ka pa nanonood sa Kolokoys TV, ano pang hinihintay mo?